What's up, mga kalas? Isang masaya at magandang araw sa lahat. Dito na kami sa bansang Chile. Port Huachipato. Kahapon kami dumating, mga kalas. Galing kaming Peru, nagdiskarga ng scrap. Ngayon, mga kalas, dito sa Huachipato Port sa Chile, magloading kami ng coal. Ito yung mga kalas, oh. Ito yung lugar ng Port Huachipato. Yan, oh. Ito yung Dolphin Berth, mga kalas. Dito kami ngayon nakadikit. Dito kami ngayon nag-loading ng coal. Hey, mga kalas. Ganda ng lugar dito sa Chile. Ngayon lang ako nakabiyahe nito. Bansang Chile, mga kalas. Ganda daw dito. Sabi nila. Ganda daw pasyalan ito. Lugar, mga kalas, oh. Dito ako sa bandang pumpa. Yan, oh. Ito yung planta nila. Ito yung daanan. Dito kami dadaan. Yan. Papunta doon. Yan yung lugar ng Huachipato. Ito. Yan, ano na daw yan? Bayan na daw yan, dyan banda. Yung maraming ano dyan, yung maraming bahay dyan sa may bundok na yan. Yan, malapit lang daw yung labasan dito, sabi nila. Kaya, excited akong makalabas, mga kalas, kasi sabi ng surveyor, ganda daw ng labasan dito. Lalo-lalo yung mga babae, mga kalas. Huh? Gaganda daw. Mura pa, sabi nila. Kaya, kung makalabas kami, sana makalabas para makagala, mga kalas, makapasyal ba. Para matingnan natin yung gandang view sa labas kasi sabi nila ganda daw yung labasan dito sa Chile kasi bihira lang kami makabiyahe dito, mga kalas, ngayon lang. Sa pagbabarko ko, mga kalas, ngayon lang ako nakabiyahe dito sa bansang Chile. Yung lugar nila ito, oh. Ganda, oh. Yan. Dito naman sa bandang pabor kasi yung dikit namin pabor. Port side, alongside, kaya dito banda. Ito yung planta nila, mga kalas, ng Huachipato Port. Yan, oh. Planta ng coal. Yung loading namin dito, mga kalas, grab, truck-truck yung coal na dinadala dito sa Puerto. Yung Puerto namin na dinidikitan, ano, tawag nila Dolphin Berth, you know.
Kaya mabagal daw yung ano dito, loading. Kaya sana mga kalas makalabas kami dito sa lugar ng Huachipato sa bansang Chile mga kalas, kasi maganda daw yung labasan dito sabi nila. Pasyal ba, makagala. Tingin-tingin ng magaganda kasi magaganda daw dito yung mga babae dito sa ano mga kalas, sa bansang Chile. Kaya wala daw pamana ito ng ano, yung mga Brazil, Argentina yan, wala yan. Dito sa bandang Chile, maganda yung mga babae dito, mura pa. You know? Sige mga kalas, hanggang dito lang muna kasi may duty pa ako. God bless.